Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Jhiesel at ako ang inyong magiging guro ngayong araw. Kamusta kayo? Mabuti kung ganon. Ngayong araw, magkakaroon na naman tayo ng isang talakayan na tiyak ay inyong magugustuhan. Ngunit bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Pikit natin ang mga mata at iyuko ang ating mga ulo.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Gusto niyo ba ng pampasiglang gawain? Kung gayon ay simulan na natin.
Ang mga mabubuting bata, gumagalang sa nakakatanda, sumasagot ng may opo, nagpapaliwanag ng may po at opo. Mano po, salamat po, sorry po, thank you po. Ang mga mabubuting bata, gumagalang sa nakakatanda, sumasagot ng may opo, nagpapaliwanag ng may po at opo, ng may po at opo, ng may po at opo. Paalam po!
Mahusay, mga bata! Bigyan niyo nga ang inyong mga sarili ng limang palakpak. Ngayon, kayo ba ay laging bumabati? Mahusay! Sino naman ang kadalasan niyong binabati? Ang inyong mga magulang. Sino-sino pa? Siyempre, ang inyong mga guro. Ano naman ang kadalasan niyong binabati sa kanila?
Magandang araw po, mahusay. Ngayon, naranasan niyo na bang mabati ng ibang tao? Ayan, ano ang nararamdaman ninyo kapag kayo ay binabati ng mga tao sa paligid ninyo? Kayo ba ay nalulungkot o natutuwa? Tama, tayo ay natutuwa kapag tayo ay binabati ng ibang tao sa ating paligid. Ngayong araw, mapag-uusapan natin ang magalang na pananalita sa pagbati. Handa na ba kayo? Kung gayon, ay tunghayan muna natin ang pag-uusap ng batang si Jasmine at ng kanyang nanay. Pagkatapos, alamin natin kung naging masaya ba ang nanay nang batiin siya ng kanyang anak na si Jasmine.
Magandang umaga, Inay. Naghugas na po ako ng mga plato at baso kanina. Bati ni Jasmine sa kanyang nanay. Magandang umaga rin, Jasmine. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin. Sagot naman ng inay ni Jasmine.
Magalang ba ang ginawang pagbati ni Jasmine sa kanyang nanay? Tama. Sa tingin niyo, natuwa kaya ang nanay ni Jasmine sa ginawang pagbati ng kanyang anak? Magaling! Ang paggamit ng mga magagalang na pananalita sa pagbati ay magandang kaugalian nating mga Pilipino na dapat panatilihin. Ito ay maaaring simulan sa tahanan, sa paaralan, at sa ating mga kaibigan. Kapag naman bumabati tayo sa ating mga kaibigan, sa ating mga magulang, o sa ating mga kakilala, ano ang ating maaaring gamitin upang magpakita ng paggalang sa pagbati? Magaling! Tayo ay maaaring gumamit ng po at opo sa ating pagbati. At syempre, maaari rin nating ipakita ang ating pagiging magalang sa pamamagitan ng pagbati ng may kasamang ngiti. Kayo ba? Lagi rin ba kayong ngumingiti tuwing bumabati? Mahusay! Ngumiti nga kayong lahat. Magaling!
May iba't iba tayong halimbawa ng magalang na pananalita sa pagbati. Tuwing umaga, maaari nating sabihin, magandang umaga po, magandang araw, o di kaya'y magandang buhay. Halimbawa na lamang ay, magandang araw po, Binibining Giselle. Naiintindihan ba?
Mahusay! Kayo nga, magbigay nga kayo ng halimbawa ng magalang na pagbati sa umaga. Magagaling! Tuwing tanghali naman, maaari nating sabihin magandang tanghali po. At tuwing hapon naman, maaari nating sabihin magandang hapon po. Eh, paano naman kaya sa gabi? Tumpak! Tuwing gabi, maaari nating batiin ang ating mga kakilala ng magandang gabi po. Kapag naman may okasyon, saan kayo madalas bumabati? Sa may kaarawan, magaling. Kapag kaarawan ng ating mga kaibigan, maaari nating sabihin maligayang bati o di kaya naman ay maligayang kaarawan. Tuwing Pasko naman, maaari nating batiin ang ating pamilya at mga kakilala ng maligayang Pasko po. Eh, paano naman kaya kapag bagong taon? Mahusay! Tuwing bagong taon, maaari tayong bumati ng manigong bagong taon. Ngayon naman, sa tingin nyo, isa rin bang pagbati ang pangangamusta? Tama! Ang pangangamusta sa ating mga minamahal sa buhay ay isa ring halimbawa ng pagbati. Kagaya na lamang ng, "Kumusta naman po kayo, inay?"
Naintindihan ba ang ating mga halimbawa sa magalang na pananalita sa pagbati? Magaling! Kung gayon ay magbigay nga kayo ng isang halimbawa ng isang magalang na pagbati. Mahusay! Mukhang handang-handa na kayo mula sa ating unang aktibidad sa aralin na ito.
Mula sa ating unang gawain, pakinggan ninyo kung paano ko sasabihin ang bawat pangungusap. Sabihin ang tama kung ito ay isang magalang na pananalita sa pagbati at hala naman kung hindi. Una, magandang umaga, Maria. Masayang masaya ako at nagkita na tayo. Sa tingin nyo, ito ba ay magalang na pananalita sa pagbati o hindi? Magaling! Ang sagot ay tama. Pangalawa, hoy, kumusta ang hari ng kalsada? Sa tingin nyo, ito ba ay magalang na pananalita sa pagbati o hindi? Mahusay! Ang sagot ay hala. Dahil ito ay hindi nagpapakita ng magalang na pananalita sa pagbati.
Pangatlo, maligayang bati, kaibigan. Sa tingin nyo, ito ba ay magalang na pananalita sa pagbati o hindi? Tumpak! Ang sagot ay tama.
Mahusay, mga bata! Bigyan niyo nga ng palakpak ang inyong mga sarili. Mukhang alam na alam niyo na ang paggamit ng magagalang na pananalita sa pagbati. Handa na ba kayo ulit sa ating susunod na aktibidad? Kung gayon, ay tara na.
Para naman sa ating pangalawang gawain, basahin ninyo ang bawat sitwasyon, pagkatapos sabihin ang letra ng tamang sagot. Una, isang umaga, habang kayo ay naglalaro ng iyong kaibigan, nakita mo ang iyong ninang. Ano ang sasabihin mo? A. Naku, ikaw pala, Ninang. B. Ninang, saan ka ba pupunta? C. Magandang umaga po sa inyo, Ninang. Ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay ang letrang C. Pangalawa, maligayang Pasko, Ana, bati ni Lolo. Alin dito ang isasagot ni Ana sa kanya? A. Eh sino po ba kayo? B. Magandang hapon po sa inyo. C. Maligayang Pasko rin po sa inyo, Lolo. Ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Tumpak! Ang tamang sagot ay letrang C. Nakuha niyo ba tong lahat? Magaling! Pangatlo, kamusta ka na, Lito? Tanong ni Mang Tomas. Ano ang isasagot ni Lito? A. Okay. B. Mabuti. C. Mabuti naman po. Kamusta rin po kayo? Ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay ang letrang C. Sunod naman ay ating sasagutin ng sabay-sabay ang katanungan na ito. Paano mo binabati ang iyong mga magulang?
Mahusay! Binabati ninyo ang inyong mga magulang sa pamamagitan ng maayos na pagsabi ng magalang na pananalita sa pagbati na may kasamang ngiti. Ang dami ninyong natutunan mula sa ating aralin at mukhang alam na rin ninyo ang wastong paraan upang batiin ang mga taong nasa paligid natin. Ngayon naman ay tumungo na tayo sa pinakahuli nating gawain, ang pagtataya. Basahin at sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, nakasalubong mo isang hapon ng iyong guro. Anong magalang na pagbati ang sasabihin mo? Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay magandang hapon po, guro. Pangalawa, inimbitahan ka sa kaarawan nina Leo at Leah. Ano ang iyong pagbati pagdating mo sa kanila? Ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay maligayang kaarawan, Leo at Leah. Pangatlo, ginabihan ng iyong ama galing sa kanyang hardin. Anong pagbati ang sasabihin mo? Ano ang tamang sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay magandang gabi, Itay. Napakahusay ninyo talaga. Bigyan niyo nga ng palakpak ang inyong mga sarili. Ayan, nagustuhan niyo ba ang ating aralin ngayong araw? Mabuti kung ganon. Kung gayon, ako na ay magpapaalam. Muli, ako si Teacher Jhiesel na nagsasabing, ang pag-aaral ay parang laro lamang. Ito ay dapat nating ine-enjoy at syempre, dapat din nating galingan upang manalo sa ating buhay. Paalam!